Alam nyo, hindi lang ho lalaki ang gumagawa ng kanyang sariling kapahamakan. Minsan, ang pinakamabigat ay yung karma na dala ng kanyang partner. Yung babaeng pinili niya na maisama sa kanyang buhay. Asawa man, kerida o mistress, kapag ang babae ay ang tingin sa lalaki ay isang A T M, yung bang ang purpose ng kanyang pakikisama dun sa lalaki ay para mapunan ang kanyang luho sa katawan. Siya man ay vanidosa, siya man ay maluho, aba, tiyak na ikababagsak ng isang lalaki. Sa politika, lagi ho natin naririnig eh, si Congressman may kerida, si Senator may kerida. At tila hindi ho nagiging maganda ang takbo ng kanilang karera. Tila nagiging matakaw sila sa pera. Hindi naman ganyan siya dati. Pero ngayon, eh, mukhang pera na si Congressman. Mukhang pera na si Senador hanggang sa nauuwi ang kanilang pagkahilig sa pera sa kanilang sariling kapahamakan at kahihiyan. Kahihiyan dulot niya sa pamilya, kahihiyan dulot niya sa kanyang tunay na asawa, at kahihiyan siyempre sa lipunan. Madalas eh, marami hong nahuhulog, nararahuyo ang kanilang damdamin, ang kanilang puso. Kung matigas si Senador, nakikita sa plenaryo, kung magpaliwanag, dinidibdib, maramdamin sa kanyang pagpapaliwanag, matigas, matapang. Pero pagdating sa kanilang love nest, aba, malambot na malambot. Anong kailangan mo, darling? Saan kita mapapaligaya ngayon? O, paulit-ulit ho yan. Wala ho yang kabusugan. Ha? Wala ho yang katapusan habang kaharap niya yung kanyang kirida. Sa panahon ho natin ngayon, may kirida na nachichismis. Hindi naman siya maituturing na high society, kundi mula sa entablado ng mga provincial pageants. Ang kanyang ganda ang naging puhunan hanggang mapansin ng isang makapangyarihang individual. Ngayon, nasa gilid ng Senado, inaalagaan ng isang senador, na ang turing ay talagang napakagandang munyika. Ha? Hindi opisyal na asawa, kundi kirida na ginawang social accessory. Kaya nauusing salitang side chick. <laughs> Oh, nung bata tayo eh, ang kalaro nating babae o yung ate natin o yung bunsong babae eh, mahilig ho sa manika. Pero nung nagsitanda, sino ang mahilig na sa manika? Ah, si Tanda. <laughs> Ah, yung lalaki. Ma, nahilig ho sa buhay na manika. Pero sa natural law, ang ugnayang itinayo sa lihim at layaw ay laging may kapalit na bigat. Pero kapag nahulog naman ang puso ng isang lalaki sa isang babae na inaakala niyang mahal na mahal siyang tunay, yung pala ang mahal ay yung estado na kanyang napoprovide sa kanya, dun sa babae, aba, mag-ingat-ingat po tayo mga kalalakihan. O, mapapolitiko ka man, mapanegosyante ka man, kapag hindi mo na kayang tustusan ang luho ng isang babae, ay iiwanan ka talaga. At meron din dyan, socialite queen. Mula Paris hanggang Milan, ang kanyang entablado ay mga fashion week at gala. Signature bag dito, couture gown doon. Pero ang hatid niya sa lalaki ay hindi inspirasyon, kundi butas. Para bang banga na may butas o may lamat, panay labas ang tubig na nakaimbak. Isang lifestyle na walang kabusugan, isang spiral na kahit gaano karaming yaman, hindi natatapos punan. Tapos nandyan din po siyempre ang isang high society mistress. May asawa ho ito, mayaman yung, yung kanyang uh, tinuturing na asawa. Pero siguro nagsawa na sa kasusupply yung lalaki sa kanya dahil sa sobrang luho, eh kumapit naman ho ito dun sa isang superyaman. Pero yung source ng kayamanan ng lalaking yon ay hindi naman ho natin maisasabing marangal. <laughs> Hmm? Eh, meron ho talaga yung kanyang asawa, eh, masasabi nating marangal dahil may malaking kumpanya ho yun. Naibenta na nga lang ho. Ah, pero siyempre, magsasawa rin eh, kung ganyan ka sobrang kaluho, eh wala na akong maibibigay sa'yo. So bumaling ito doon sa isang lalaking uh, ubod din ng yaman, pero questionable po kung saan nanggagaling yung kanyang kayamanan. Hindi ho natin maipagmamalaki. Masasabi natin, kahanga-hanga yung pinanggalingan ng kayamanan mo. So itong high society mistress na ito, maganda, maluho, at nakatali sa piling ng mga makapangyarihan. Pero tandaan, Sa mundo ng elite, ang relasyon ay kasing bilis ng trend o fashion. Kapag wala ng silbi ang lalaki, mabilis din nila itong pinapalitan. Siyempre habang may asim pa. <laughs> Ang iniwang marka, isang lalaking inubos ng lihim at ng layaw. Sa mga ganitong uri ho ng babae, ang tingin nila sa lalaki ay isang A T M. Hindi totoo ang kanilang pagmamahal. Ang ugali nila ay transactional. Yung bang bawat halik, bawat hipo, bawat pakikiniig, may hinihinging kapalit pagkatapos. At kapag wala nang makukuha, sila mismo ang unang mawawala. So ayan, merong isang minor pageant queen, isang socialite, o isang high society mistress. Iba-iba ang mukha, iisa ang ugat. Pero pansinin natin, yung kanilang mga kapartner nalalagay ho sa hot water. Ang kapartner ni pageant queen, ang kapartner nitong socialite, ang kapartner nitong high society mistress, ang vanidosa at maluho ay laging may dalang malas dahil yan ay isang kalabisan. Hindi ho maganda sa ating karmic file. At ang lalaking pumayag na gawing A T M ang sarili, siya ang unang sinisingil ng karma hanggang sa mauwi silang lahat sa wala.
At kaya ang resulta, mga briefs ko ay naprenda, butas pa ang aking bulsa.